Bali ngayon po ay magpapakain po tayo at maghuhukay po tayo sa ating pond. Una ay magpapakain po tayo dito. Itong ating kinuhang kangkong sa gilid po ng kalsada. Yun. Yan. Ito na po pala yung ating fish pond. Medyo nahukay na po natin ito. Napalaliman na po natin ng kaunti. Sa kabila ay maghukay pa po tayo. Papandarin po natin yung makina po natin, yung water pump. Ito muna yung ating papakain ngayong umaga. Mamaya na po yung grower. Yan o, yung mga tilapia po natin. Yan muna. Para po masanay sila sa dahon ng kangkong. Bali maghukay muna tayo dito sa ating hinuhukayan. So inuunti-unti po natin ito na hinuhukayan. Bago yon, bago tayo maghukay, tatanggalin natin ng kaunti. Tatanggalin po natin ng kaunti itong tubig niya. Bali, nagbago na po yung kan po natin dito, yung plano. Dahil nakakita po tayo ng fingerlings ng karpa. So yung try natin na subukan na mag-alaga ng karpa dito. So karpa muna yung kan po natin, yung ating papakawalan dito. Dahil bukas na po, kung loloobin ay darating yung ating fingerlings. At sa kabila, dito na rin yung plano po natin na maghihito po tayo dito. Ayan, hukayin pa po natin ito. Ayan. Ito na po yung ating hinukay kahapon. Bali, siguro mga 1 week na po natin hinuhukayan ito. Dahil hinuhukayan po natin ito ng kada umaga at hapon. Kung minsan hapon lang. Papandar natin itong ating water pump. Kaunti lang naman yung ating ibabawas. Ano? Yan.
Yan. Paandar na po natin siya. Kaunti na lang po yung kwan po natin. Hintayin po natin bago tayo maghukay. Yung plano po natin dito, kung lulubin ay magpapatayo po tayo ng munting kubo para dyan tayo matulog tuwing gabi, para mabantayan po natin itong ating munting fish pond. Ito, babawan. Kailangan po natin siwangin na. Namamatay na po yung ano, makina po natin. Ayan, batit lang na yun mga ka-adventure. Ta kalyan tayo, ti fish pond tayo. Ito, tawag ko kami mga napupot na. Dinungan tayo nga dagdagos. Tatakit agkali tayo ti fish pond tayo. Nakalnat. Daga na.
Yan, ito na po yung ating kaunting nahukayan. Bali ngayon ay uuwi muna tayo at kukuha po tayo ng jacket at saka tubig po natin. <clears throat> Magbabalik na po tayo sa ating paghukay. Bago tayo maghukay ay magpapakain muna tayo sa ating mga alagang tilapia. Yan. Okay. Adu data kita mga ka-adventure. So marami na po silang mga anak. Dahan-dahan lang po tayo magtapak dahil maraming kuhol. Nagtubig na po yung ating hinukay kanina. Papatubigan na po natin yung ating fish pond. Dahil ngayon na po dadating yung ating order na karpa. Papatubigan po natin itong ating hinukayan kahapon. Nandito na po yung karpa natin. Yung tubig. Tapos itong ating hinukayan. Ito na po yung ating hinukayan kahapon. Medyo malalim na po ito. Ngayon po natin kukunin yung order po natin karpa. Ilalagay na po natin sa ating dito sa ating pond, doon banda. Kukunin na po natin yung ating karpa. Ang dakulan.
Agsiwang tayo pa di banbanda na dyan, mga ka-adventure. Patayaw na. Yan. No. Yan, dumating na po yung ating karpa, mga ka-adventure. Bali, hinintay po natin yung nagde-deliver, si Kuya, dito sa nandito na po yung ating fingerlings na karpa dito sa bahay. Yan po. Bali, 300 po ito lahat. May paaman daw po na ano, 20. Salamat po dahil may paaman. Tayo pabulos tayo. Ngayon po ay ilalagay na po natin sa ating pond. Yan, bali kulang pa po ito ng tubig. So naubusan po kasi yung water pump po natin ng gasolina. Itutuloy po natin mamaya na magpatubig. So, ito na po yung ating karpa. Papakawalan na po natin.
Ayan, yung karpa po natin. Pabulas ay hindi karpan. Itan, karpa tayo. Hey. So bubuksan na natin. Papakawalan na natin itong pangalawang supot. Ayan. Natin, tignan natin kung may ano. Ayan, parang wala na pong ayan po, maganda po yung kanila, packaging nila. Matibay itong isda na ito dahil isa lang po yung mortality sa isang bag. Sa kabila isa rin. Ito may pasobra na ano, 20 piraso na fingerling. Yan, marami po. Kadampay mo din. No, karpa nga talaga. Ha?
Mano nga bukal lata?
150 plus dati paman na
Mano yung paman na?
20. Ayan, ito na po yung pangalawang batch. Ayan.
Ayan, bali ngayon po ay patutuyuin po natin ito. Dahil dito po tayo mag-aalaga ng African hito. Patutuyuin po natin ito at huhukayan gamit ang water pump. So, ayan. Ipla-plaster na natin itong ating water pump para makapag-umpisa na tayo na makapahigop ng tubig. So, ito. Ayun, bali napaandar na po natin itong ating water pump. Ayan, lalagyan po natin ng tubig ito. Dapat titanunan. Yung ating mga gurami, parang nakikita ko na po yung mga gurami po natin. Maraming rumi. Ay, oh, kunat. Oh, marami po. Gurami po yan, yung pinaka. Bratata. Bratatata. Ni arto yan, di karpan. Bratatata. Paluko. Yan. Dito na po yung karpa po natin, mga ka-adventure. Ito ay nung nahuli po natin, ganito lang po siya kalaki. Ngayon ay ito, malaki na po siya. Ayan. Laki na yan, eh. Pakaluko. Pakaluko. Ano?
Ayan po. Karpa tayo. Nay, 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 nay. Oh, dakilan. Nay, pasugat-sugat mo tayo, bagbaginan. Parang may iklog po siya. So, lalagay na po natin doon sa ano, kabila, para hindi po siya masaktan. Ayan. Agad-agad ay lilipat na po natin. Pero yung gurami ay iiwan po natin dito sa kabila. Ang pananan, yung gurami tayo. Hop. Ang palo ko ito gurami. Ang gurami po natin. Oh, ikalima na po ito. Lima. Yan. Ito naman yung ating karpa. Agad-agad. Ano? Tanga. Ayun. Yan. Ito pa po yung ibang nahuli po natin. So, nakarami po tayo ng gurami dito. Dahil mababaw na po. So, marami pa pong mga isdang naiwan. Kaya lang, yung ulan ay coming na sa atin. So, papakawalan natin. Unang-una, itong gurami. Wala po tayo nakitang maliliit na gurami. Adventure. Yung ating dagdag na gurami. Yan, bali ito naman ay puyo at saka yung kirit. Dito lang po sila. Wala. Yun. So hanggang dito na lamang po itong ating vlog at itutuloy pa po natin na kambulin itong mga naiwan na isda dito.